Good morning mga kamasbate, good morning, good morning. Nandito na kami, drive cleaning kami mga ka-idol. Ayan ang aking kasamahan. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan, good morning, good morning mga kamasbate. Ayan, good morning, good morning mga ka-idol. Ayan oh. Oh. Ayan ang aking mga kasamahan mga ka-idol dito sa Intramuros. Ayan oh. Mga ka-idol oh. Ayan. Oh. Ayan. Oh, ayan ang mga masisipag yan mga ka-idol. Ayan mga kamasbate. Oh, tingnan niyo mga kamasbate. Masipag yan ang aking mga kasamahan mga kamasbate. Ayan dito sa Intramuros, Manila. Ayan oh, ayan. <laughs> Ayan mga ka-idol. Oh. Ang mga masipag yan mga kamasbate. Ayan na. Ayan. So maganda dito mga ka-idol. Oh. Yung ano dito mga ka-idol, magaganda. Ayan, ang tanawin dito sa Intramuros. Ayan mga ka-idol. Oh. Ayan mga ka-idol. Ayan oh mga ka-idol, yos, gakagubot mga ka-idol ang aking mga kasamahan. Masisipag yan mga ka-idol. Ayan, oh. Maganda pa. Magagandang mga lalaki. Ayan.
Okay na.
Ayan oh. Ayan mga ka-idol ang aking mga kasamahan na mga masisipag dito sa Intramuros, Manila. Ayan. Oh. Ayan mga ka-idol oh. Ayan. Oh.
Hi guys, good morning guys.
Ayan.
Huwag ka na umabol! Report ka bukas!
Tapan yung lagayan mo.